Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu Rasulullah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Una sa lahat, pinupuri, pinasasalamatan ko ang Allah Subhanahu wa Ta'ala sa mga biyayang pinagkakaloob niya sa akin, sa ating lahat. Nawa ang pagpapala ng Allah Subhanahu wa Ta'ala kay Propeta Muhammad, sa kanyang huling sugo, sa kanyang mga pamilya, sa mga sahaba, at sa mga sumusunod tumatak sa landas ng Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon po, bigyan naman natin ng pagtatalakay ang katanungang bakit ikaw ang Muslim at samantalang ako hindi. So, vice versa, bakit ako Muslim, ikaw hindi. So, dito ho nagkakaroon ng uh, katibayan, katotohanan na kung saan nagkakaroon po ng pagkakaibang relihiyon ang mga tao dahil sa mga pinanggalingang magulang. Kung ang magulang ay dating mga Kristiyano, so kapag ang isang sanggol na ipinanganak, ang kanyang magulang ay Kristiyano, ang mga bata o ang mga sanggol ay dinadala po sa simbahan. So, ngayon, pag dinala ngayon sa simbahan ang mga bagong sanggol na ipinanganak, sa makatwid, bibinyagan sila sa pamagitan ng pagharap ng pare at gagawin silang Kristiyano. At sa oras na yon, sa araw na yon, magiging Kristiyano sila. Samantalang, kung ang mga sanggol na ipinanganak sa tiyan pa lamang ng ina ay napagtibayan ito o napagtibay ito ng banal na kasulatan, ang banal na Quran, na sa tiyan pa lamang po ng ina ay Muslim na ang isang namuong dugo na tinawag po siyang nutfa, at doon po sa siyam na buwan sa bilig na sinapupunan ng isang ina, ito po ay unti-unting hinimaymay ng Allah Subhanahu wa Ta'ala hanggang nagkaroon po siya ng laman, binigyan ng buto, at pagkatapos po lumipas, dumating ang siyam na buwan, siya po isinilang na malusog, batang lalaki, sanggol na babae, at dito po ay napagtibay na hanggang sa kanyang pagkakaluwal ng ina, ang sanggol pong ito ay Muslim.
So, kaya nga po yung dinadala sa simbahan ng mga Kristiyano ay nagiging Kristiyano sa pamagitan ng pagharap ng pare na ginagawa silang maging Kristiyano. Ngunit, kung ang mga magulang naman po ay mga Muslim, ang ina at ang tatay, sila po ay napagtitibayang pinangangalagaan, pinag-iingatan mula sa pagkasanggol, lumaki, pinag-aral hanggang nakapagtrabaho at namuhay na ng sarili. Sa pamagitan ng pag- pag-aalaga ng kanilang magulang, nanatili po silang mga Muslim hanggang sa kanilang sarili mismo, sa kanilang pag-iingat. Sila po ay Muslim sa kanilang lahat ng galaw. Kaya dito po ngayon nagkakaroon ng pagtitibay na tinatawag siyang Muslim at ang iba ay hindi. Kaya inuulit ko po, bakit ako tinawag na Muslim at ikaw ay hindi? So yun po yung dahilan. Kapag ang isang magulang po ay Muslim, babae at lalaki, at nagkaroon sila ng sanggol, so mananatili ang sanggol sa pagiging Muslim. Hanggang sa lumaki na nga po ito at nagkaroon na siya ng sarili niyang pamumuhay, mamamatay po siya hanggang sa huling yugto ng kanyang buhay, siya po ay Muslim. Samantalang, kapag ang magulang naman po, inuulit ko, na ang isang sanggol na ipinanganak, sa tiyan pa lamang ay Muslim, hanggang ipinanganak ay Muslim, pagdating po ng oras, dahil sa pagiging uh, ibang pananampalataya ng kanyang magulang, pag dinala po ito sa, sa, sa simbahan o sa pagiging Kristiyano, so dito po nagiging Kristiyano yung mga bata. Kaya hanggang lumaki sila, ang sasabihin nila kung ano yung nakagawian nila, kung ano yung nakamulatan, kung ano yung nakagisnan, yun ang kamamatay nila. So ito po yung maling uh, tinatawag na kasabihan. So dapat po nating uh, imulat ang ating sarili sa tamang pagmulat, sa tamang pagkagisnan. Abutin man po tayo ng kamatayan, alhamdulillah rabbil alamin, na alam natin ang ating sarili mula sa ating tiyan pa lamang ng ating ina hanggang tayo pinanganak, hanggang mamamatay, tayo po ay Muslim. O akhir dawana, jazakallahu khairan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.